Paano nga ba maaalis yung mga amag-amag na yan sa pader ng ating bahay? Well, bago kayo tumawag ng professional, try natin yung home remedies. First, maglagay ng puting suka sa spray bottle. At syempre, mag-spray sa bahagi ng pader na may amag.
Oh. Totoo?
Teka lang, guys, kailangan takpan niyo yung mata niyo ha. Tapos, takpan niyo rin yung ulo niyo o kaya maligo kayo after.
Oo.
Kasi minsan mangangamoy suka kayo pagkatapos.
Wait lang, mawawala?
Kasi kailangan ibabad mo siya ng medyo matagal. Kailangan mga 1 hour or more. Okay?
Ginawa mo?
Depende yan kung gaano kalala ang inyong molds, ha?
Oo. Eh, paano kung ano, kung parang yung ano yon tawag mo dito?
Okay? Hard to reach.
Oo. Hindi, or hindi, yung parang nasa likod nung ano, plywood yung,
Kailangan may ladder. Ah, medyo ano yan.
'di ba?
Hardcore. Kailangan professional ata, Mars.
Kailangan nasa labas. Yung sinasabi mong sprayan nila ng water bottle, nasa labas.
Oo. Oo. Pag gano'n, nandito lang, 'di ba? Yung hindi yung napaloob na siya.
Okay.
Kasi yung pag umabot na siya sa loob, ay kailangan na ng professional help yan.
Oo.
Eto, number 4, gumamit kayo ng basahan o tela. Tapos i-agitate niyo yung mold. Pero wag masyadong ganon ha, kasi baka naman kumalat yung spores. So, dahan-dahan per area. Okay?
Ayan. So, kung kanina, kung paano tanggalin, ito naman, paano, kung paano linisin, ito paano tanggalin yung amag sa bahay, balutin ang mga gamit o furniture sa bahay, lagyan din ng cover ang sahig para maiwasang malagyan ng paglilinis. Gumamit din ng gloves at face mask, tamang protective gear. Pagka naglilinis ka ng amag, isara rin ng kwarto na linilinisan para hindi kumalat yung amag. Kasi nga nag-spread siya eh.
Oo. True. Tsaka nagfe-flare up yung allergies namin kapag <laughs> pare-pareho tayo, amag season kasi.
Actually, ngayon, para may allergy nga ako ngayon eh. Ito yun. Ito yun, guys. Amag season.
<laughs>
Ito yun, guys. Kaya stuffy yung nose ko. Yung paglilinis lang, hindi ko pa masabi.
Yung voice. Ayan, yung voice ko naging ganyan.
Oo. Oo, ganyan nga.
Salamat, amag.
Nasal, day.
<laughs>
Oo, ayun nga po. Pero sana nakatulong ito mga to dahil pati ako gagawin ko siya. 'Diba?
Oo.
Pero nakakatawa kasi kaka-order ko, hala, promise, no, may technology na anti-mold, na Hardiflex.
Oh.
Promise.
Abangan natin yung review ni Inay MJ dyan after 2 months.
Oo! Oh my gosh! Sobrang sakto! As in, sabi ko, oh my God, ito yon. Ito yung problema ko sa bahay ngayon.
<laughs> Meron na rin silang pintura, pero yung pintura, nako, 2 years lang, wala na. Ganyan, parang gumaganyan na siya.
Hindi, kailangan mo talaga ng maintenance eh, diba? Pero itong anti-mold, ito yung check natin.
<laughs>